So what's up mga kabukid? Ito po tayo sa pond ngayon. Pero this time mga kabukid, yun ang mga tilapia natin. No? Medyo maambon po ngayon kaya hindi, hindi nagpakain ng inyong kabukid. Kaya ngayon po, tuturo ko po sa inyo paano pagko-compute ng pakain natin sa araw-araw. Kung ilang kilo sa umaga, ilang kilo sa hapon, kasi marami po nagtatanong kung ilang kilo ba ang dapat ipakain sa tuwing tayo magsasampling. So yun. So watch lang tayo ng mga kabukid. Ang aking aso. Buge! Ay no po. What's up mga kabukid? Meron po tayong formula. Ito. D F R is equal to A B W times T Q times S R times F R. Paliliwanag ko po isa-isa yan. So ano po muna yung D F R? Ito po yung D F R is equal to daily feed requirements. Yan na po yung araw-araw na dapat natin ipakain sa mga tilapia natin para hindi tayo mamatayan at mag-overfeeding. A B W, average body weight. Yan po yung monthly natin ginagawa mga kabukid. Ito po yung sampling. Yung T Q, total quantity of fingerlings. Yan po yung kinarga natin sa pond natin kung ilan sila. Then S R po, survival rate. Ito po yung estimation, uh, estimation natin na nabuhay monthly. Doon tayo kukuha. Meron tayong pagbabasehan or monthly percentage para kunin po yan. Yan po ang gagamitin nating guide. So ito rin po, F R is equal na feeding rate. Ito na po yung mga pinapakain natin. So ito po yung percentage ng S R natin o survival rate saka F R, feeding rate. Sa survival rate po, ang first month natin is ninety percent lang. Second month, eighty percent. Third month, seventy percent. Or fourth month, sixty-five percent. Ganun din po sa ating F R o feeding rate. First month po natin is eight percent lang. Second month, five percent. Third month, three percent. At fourth month, two percent. So ito pong survival rate natin, sa itong feeding rate, dyan po tayo babase. Yan po ang pinaka-guide natin para makuha natin yung S R at F R. Yun. So paano naman po ang pagkuha ng A B W o average body weight? Yan na po yung sampling natin. So halimbawa, nagsampling ka, o sa first month na lang, nagsampling ka. Sa isang kilo is, halimbawa lang po ito ha, fifty pieces.
Ayun, burado na. So ang pagkuha lang po niyan is, para makuha natin A B W, one thousand divided by fifty pieces. So yun na po yung is equal to, uh, twenty grams. Ayun. Ganun lang po ang pagkuha ng A B W. Halimbawa naman, pangalawang buwan, nagsampling ka ulit, twenty pieces sa isang kilo. Halimbawa, one kilo mo is twenty pieces. So, i-divide mo lang po uli yon, one thousand divided by twenty is equal to fifty. Ayan. Ano naman yan? Grams. Yan po. Ganyan lang po ang pagkuha ng A B W natin. one thousand divided by kung ilang piraso sa isang kilo. So, bago po tayo magbigay ng example mga kabukid, dito po muna tayo sa, ano ba to? Yun. Dito po sa monthly feeding pala mga kabukid, kailangan meron din tayong guide at ito po yung pinaka-guide natin, no? Kailangan po sa first month natin is three times to four times a day ang pakain natin. Ito po kasi yung nursing time nila. Ito po yung, uh, nagpapataba sila, nagpapalaki sila. Kumbaga, ito na po yung sumasalida sila ng paglaki. Parang tao din po yan. Tignan niyo yung mga bagong panganak na sanggol. Walang ginawa kundi dumede, matulog, dumede, matulog. Ganun din po ang hayop. Parang tuta. Pag bagong panganak, dede lang dede. So, wala rin pagkakaiba sa tao dito sa ating mga alagang tilapia. So, kung, kung kinakailangan pa, three times to four times to five times a day, pwede kayo magpakain nun. Yun, para iwas bansot. So, sa, sa second month po natin is three times a day. Sa third month natin is twice a day lang. So, sa fourth month, twice a day lang din. Pero maski twice a day siya o three times a day, yung pong computation natin, i-divide lang po natin sa three times, sa two times. Yun, ganun lang. So, pag nakuha na po natin yan, yung A B W, yun na yun, nagsampling tayo. Imumultiply natin sa T Q or sa total quantity of fingerlings. Ito na po yung kinarga natin. Multiply natin sa S R, dyan sa survival rate, saka sa F R. Pag na-multiply na po natin yan, yun na po yung ipapakain natin sa maghapon. Yun. So, gawa tayo ng mga example mga kabukid. So, halimbawa, sa first month, Sa first month tayo. Halimbawa, ang karga natin is eight thousand. Nagsampling tayo, fifty pieces siya. Yun. fifty pieces. one kilo. So mga kabukid, sundan lang natin yung pinaka-formula natin. So yon, D F R is equal to A B W times T Q times S R times F R. So A B W natin, uh, one thousand divided by fifty pieces is equal to twenty grams. Yun. So ang A B W natin, twenty grams times T Q, kung ilan po yung kinarga natin, yun na nga, eight thousand. Yun. Times S R, ito na po yan. First month natin is, kung ilang percent, tignan po natin. Yun. Survival rate, S R natin is ninety percent. Yun. So, ninety percent S R natin, or para hindi tayo malut-, malito pag gumamit ng calculator, ayan po is point nine. point nine po yan. ninety percent or point nine ay isa lang times yung F R natin, feeding rate, first month siya. Titignan natin uli yung feeding rate natin. Ayun, sa first month, ang feeding rate natin is eight percent times eight. Yun, eight percent. Or convert mo sa decimal point yan para di tayo mahirap mag-compute. Magiging point zero eight. Yun. So, <clears throat> pag minulti-, minultiply po natin lahat yan, twenty times eight thousand times point nine or ninety percent times eight percent or point zero eight, ang kalalabasan po niyan is eleven thousand five hundred twenty grams. I-convert po natin ng kilo yan. Paano pag-convert? I-divide lang po natin to sa, ah, one thousand. Yan. Para makuha natin yung kilogram ng eleven thousand five hundred twenty grams. Ang kalalabasan po is eleven point five two kilos daily. Yan na po yung D F R natin. Yan po ipapakain natin. Mahigit labing isang kilo sa isang araw. So, yung first month po natin, kita nyo, ah, ayan na. Kung ilang beses tayo magpapakain. Asan na ba yun? Ay, ito pala.
Ayun, three times a day. I-divide po natin sa tatlong beses natin magpa-, pagpapakain yan. eleven point five two divide by three times a day. Ayun, is equal to three point eight kilos sa umaga, three point eight kilos sa tanghali, three point eight kilos sa hapon. Yun mga kabukid ang isang example natin. Guess nyo? So napakadali lang po ang pagkuha. Ang medyo kuwan lang dyan, nakakalito lang dyan yung pagkuha ng A B W. Yun. Sa T Q naman, madali lang. So meron naman tayong guide dito sa S R tsaka sa F R. Sa kwan naman, monthly feeding naman natin, meron din tayong guide sa first month. Yan, nakita nyo naman po. Yun. Yun. So gagawa ulit tayo ng ibang ex. Ito na naman si Cookie. Cookie! Ito po, napakalambing kong pusa. Kaya kuminsan kasakasama rin sa vlog to eh. Malantod to eh. Yung kasama po yung kuya niya oh. Buge! Ay na, apo. Huwag ka masyado. Takot na takot ka. Gumawa po ako ng isang example pa dito sa pispan ko. Alis ka dyan ah. Nagbablog tayo para kumita. Eh, palaman to. Uy. Oh, ay, sus, apo. Lukot-lukot na oh. Baka hindi na mabasa ng mga viewers natin to. So, gumawa po ako. Ay na. Example mga kabukid, ito pa. Nagsampling ako sa dulo. Yun. As ay, sa pangalawang pond natin. Fourth month po ito. <clears throat> Fourth month. So, nag six pieces siya sa isang kilo. So, kunin natin uli yung formula D F R is equal to A B W times T Q. Uh, four thousand po laman itong pangalawa natin. Times, ay, ay, dali ah. Uy, ay sus. Times S R. Nakaw. May. Times F R is equal to, so one thousand divided by six. Dali. Kukunin natin yung A B W ng six pieces. one thousand divided by six is equal to one hundred sixty-six point six six grams. Ayun. So A B W natin is one sixty-six point six six times T Q. Yun, four thousand total quantity times S R. Ano pa S R natin? Ika fourth month. Ayun, titingnan natin. S R natin is yung fourth month, sixty-five percent lang po. Ginagawa po natin to, itong percentage ng survival rate sa monthly natin, At the same time dito sa feeding rate natin para maiwasan po natin ang overfeeding. Kumbaga, conservative estimate para hindi mag-overfeed ang ating mga tilapia. So, susundan lang po natin lahat yan. So, yun, ninety percent. Ay, sixty-five percent ang fourth month. Tapos, two percent ang feeding rate niya. So, ito na siya. Ay. Uy. Times sixty-five percent. Ay. Wala na. Nasira na yung vlog natin, Bugi. Ay. Kunin mo nga ito. Andy. Pakikuha mo nga ito si Cookie. Iba naman. So, ituloy po natin. one hundred sixty-six po ang A B W niya. zero point six six times four thousand times sixty-five percent. Buray natin. sixty-five percent or zero point six five times two percent po. Yung ika-fourth month ng feeding rate natin or zero point zero two. So, yun. Compute na po natin. I-multiply na lang po natin lahat yan. one sixty-six point four thousand times sixty-five times two percent. Binilis-bilisan ko na. Kinalabasan po niya is eight thousand six hundred sixty-six point three two grams. Yun po. So, ano po yung monthly feeding natin ng ikaapat na buwan? Yun, twice a day na lang. Ay, convert po muna natin to sa kilos. So, pag kinonvert natin siya, eight thousand six hundred sixty-six point three two divided by one thousand is equal to eight point six kilos. Yun. eight point six kilos per day po ang pakain natin. Yun. So, i-divide po natin sa two yan kasi twice a day lang po ang fourth month natin. Bogi, isa ka rin. Ingay mo, nakakita ka lang ng aso. Tuchi. So, eight point six kilos divide by two divide by twice a day is equal to four point three kilos. Yan. four point three kilos sa umaga, four point three kilos din sa hapon. Yan po, huwag nyo na sosobrahan yan. Kasi baka mag-overfeed tayo, magka-problema tayo at magkamatayan pa sila. Di ba mga kabukid? Tapos din tayo, maski naguluhan tayo sa dalawang alaga natin. So, yun lang mga kabukid ang ating video ngayon. Ay, itik dun. Oh. Ay.
So salamat po sa ating mga viewers ngayong araw na to. Sana po mas paano intindihan nyo, nakuha nyo na kung paano mag-compute ng tamang pakain sa araw-araw, kung paano pagkuha ng D F R o A B W, T Q, S R at F R. So yung monthly survival rate percentage natin, ulitin ko, dapat sundan nyo po yun, pati yung feeding rate natin na monthly guide, yun po ang susundan nyo para hindi po mag-overfeeding ating mga alagang tilapia. So yun, shoutout nga pala kay Boss Oliver Valdez ng Galintuha. Yun, salamat po mga kabukid, sa lahat po hindi pa nakasubscribe ng ating channel, Benoy S. Channel, subscribe na po at uh, click nyo rin ang all na notification para naman maka-update pa kayo sa ating mga susunod pa mga videos mga kabukid. Ayun, ang ingay ng mga alaga ko. Salamat kay Boogie. Ayun, kay Cookie. Salamat mga kabukid. Bye-bye po. See you next time.